Anong magpapakamatay? Sino magpapakamatay?
Rita Avila,
Pabayaan mo na yan. Huwag mong pansin yung manyakis na yan. Alam mo na, isugo yan ng kadiliman para guluhin yung mga taong nagdadasal dito. So wala na pala akong privacy sa bahay na to.
Gloria Romero,
Anong ginagawa mo rito? May relasyon ba kayo ng asawa ko?
O eh ano ngayon kung meron kami relasyon ng asawa mo?
Jaclyn Jose.
Hoy, Kalila. Pwede ba? Huwag mo nga ako sabayan!
Ang lahat ng aktres na yan natikman na raw ang kamalditahan at kasamaan ng isa sa pinakamabentang Kapuso kontrabida ngayon.
Eh, kasalanan naman niya eh. Bakit kahit kailan ba inalok niya ako ng kasal?
Keri niyo bang makipagtarayan at makipagsabayan kay Katrina Halili?
Kaya sisiguraduhin ko na mas mababaliw siya sa akin kaysa sa pagkabaliw niya noon kay Sandra.
Mahigit isang dekada nang nasa showbiz si Katrina Halili.
Katrina, congratulations.
Nagsimula ang lahat ng sumali siya sa reality-based artista search na Starstruck. Hindi man si Katrina ang nanalo, nagsunod-sunod naman ang mga proyekto niya sa GMA Network. At ang madalas niyang role, kontrabida.
Ano naman gagawin ko dito?
Alright, Katrina, inipon namin ang mga tweets ng mga followers mo sa iba't ibang programa at marami dito may mga hugot sa'yo <laughs> dahil sa Dahil sa mga karakter na ginampanan mo.
Mga hugot?
So, bumunot ka dito ng unang tweet at hihingan ko yung reaction mo. Ako na magbasa.
Grabe siya.
Ano ba yan? Ang pangit umiyak ni Katrina Halili sa Munting Heredera, parang batang ngumangawa lang. Ay, uy, sanay ka na ba sa mga ganitong tweets?
Oo, sanay na kasi hindi naman lahat talaga.
Oo.
Tsaka bakit, baka pangit nga.
Sandali.
Baka kasalanan ko.
Anak, sorry ah. Basta isipin mo na lang lahat ng ginagawa ko para sa'yo.
Paano yun? Anong nagiging motivation mo? Di ba, I'm sure nasasaktan mo rin sila. Paano yun?
Yun po yung ano eh, yun yung <laughs> utos ni Direk and yun yung character talaga na ginagampanan ko.
Ang hirap yan ah.
Kailangan awayin ko yung mga bata.
And then after, ano ka rin ba?
Nag-hug kami, tsaka close kami talaga ng mga bata.
Nag-hug.
Hindi naman talaga ako <laughs> nanggaganon.
Panina talaga tong si Jasmine. Huwag ka pupunta dito sa amin, papaabangan kita sa labasan. Oh my!
Oo.
Ah.
Kung kulang pa yan para magising ka sa ambisyon mong agawin sa akin si Gabriel. Eto pang isa.
Sa programang Destiny Rose, marami ang nagalit sa role ni Katrina na Jasmine.
Walang hiya ka. Hindi ako magnanakaw!
Paano ba naman kasi, sukdulan ang pang-aapi niya sa karakter na ginampanan ni Ken Chan.
Magagawa. Alam mo, hindi ako titigil hanggat hindi nasusunog ng photocopier yung mukha mo.
Sasaktan ako. Ano bang ginagawa mo?
Si Katrina has evolved into a fine actress. Lalo na pag kontrabida roles, minamani lang niya. Talagang it's like her second skin already. Sa likod ng kanyang pagka-sexy na yon, eh, meron siyang ibubuga pagdating sa acting.
Why is it so special, itong Destiny Rose?
Si Jasmine kasi medyo yung character niya medyo
Medyo tanga siya.
Oo.
<laughs> Pero ambisyosa siya.
Oh. Ayan, mahaba-haba to. Ah, may picture.
Wisit ka, Yvette. Nakakasuklam ka. Oh, may ganyan pang bata. Oh.
Eh, kasi naman, yung role mo sa D' Originals. Ano ba? <laughs>
Kasi ano po eh, utos lang po sa akin yun, promise. Surprise!
<laughs> Grabe ka talaga.
Sa D' Originals, ang 80s matinee idol na si Jestoni Alarcon at ang Cannes Festival Best Actress na si Jaclyn Jose lang naman ang kanyang kaeksena. Taray!
Ma'am Josie, magpapaliwanag ako.
Pasalamat ka nga, ikaw yung pinili ko eh.
Bakit? Marami ba kami? Meron pang iba?
Napakagaan niya eksena. Hindi ka mailang, hindi ka mahirapan. Kaya nga minsan yung mga scenes namin, halos ang bibilis lang namin nagagawa eh. Hindi yan nagreklamo set. So napaka bait at masipag na artista at magaling.
Hindi ka ba titigil, ha?
Ah, ganun, ang dami mong salta.
Ang kontrabida niya, cute eh. Yung maldita na scheming pero maharot. Maharot na kontrabida na ano, mapang-asar, yung gano'n. She can deliver, she can act. She's definitely an actress.
Katrina, ano pang dream role mo? Meron ka pa bang karakter na gustong gampanan na hindi mo pa nagagawa?
Gusto ko yung parang may dual personality.
Okay.
Parang, gusto nila tatlo pa. <laughs> Yung parang iba-iba yung character.
Ilang beses man daw madapa at mabigo, ang mahalaga ay bumangon at matuto sa bawat karanasan. Sa ngayon, masaya raw si Katrina at ine-enjoy ang kanyang pagiging single mom sa anak niyang si Katie. Anong aral ng tunay na buhay ni Katrina Halili?
Yun, have faith kay God na lahat ng mangyayari sa buhay mo, may reason bakit siya nangyari.